Kalingap Mick, ah, ambassador po ng uh, Landing Pad sa Davao. Yan, supportan niyo po siya para mas mapalawak pa po ang ating uh, programa, Lingap sa Mahirap. Thank you po.
Alintana ang pagod at hindi sumusuko. Yan si Kuya Val na laging maaasahan, lagi lamang nandiyan sa oras ng kahirapan. Siya yung taong di lang puro salita, lahat aaksyonan sa abot ng magagawa. Mga sirang tahanan pinaayos niya muli.
Ayun mga kalingap, no, nandito po sa isang uh, tindahan kung saan ano, bibili tayo ng uh, isang bag at saka mga notebooks, no, para doon ibigay natin doon sa ano, isang uh, anak ng lumad, no. Uh, gustong gusto mag-aral pero kulang sa ano, kulang sa mga gamit, kaya binila namin na ano ni Kalingap Agnes ng ano, ng bag at saka mga notebooks para mamaya ibigay namin, tapos ano, para na rin matulungan yung bata kasi yung bata kawawa dahil ano na uh, yung uh, solong anak yan dun sa nanay niya, tapos ngayon, ngayon yung nanay naman ay ano, umalis kasama naman yung ibang lalaki, kaya na ito po naiwan sa kanyang lola. Kaya yun po ang bibigyan natin ng uh, kunting tulong po mula po kay ano, Ma'am PinayRICAN. Kaya maraming salamat Ma'am PinayRICAN sa ano, pinadala mo. Sabi namin kanina, plano sana namin, ano, bibili namin doon ano, yung uh, pang-additional uh, capital sa tindahan, pero uh, kami, sabi mo man na kami nang bahala, so ano na lang, nag uh, desisyon lang kami ni Agnes na kukunan namin yung pera para ibili, ibili po ng bag upang ibigay doon sa bata na anak ng lumad para po siya po yan, ano, makapag-aral ng mabuti. Yun lang po mga kalingap, at samahan niyo kami sa aming pamimili.
Ka na dito. Mainit masyado. Ay, asan, asa to mga notebooks? Nara. Okay. Lapis sa grade one. Mao ba ni lapis sa grade one or inani?
Kasi unsa naman na?
Ani na lang. Mongol two.
Mas lig-on man gud ang Mongol to.
Mongol two na lang. So, Mongol two. Tapos, eraser. So, color na ilang ganahan na eraser. Lucky man to. Ay, tahal pa diay no. So, tahal. Tapos, notebook. Katong na tulo ka linya. Mao ba ni?
Ay katong kuan naay pula.
Pang, pang grade one. Nay pula.
Yun sa lang color.
Mm. Uh, nanay pula sa sulod. Aka na. Na grade one. Pila ka ba gamiton sa grade one? Mga duha, tulo ra guro no?
Oh, mga color.
Tulo sa grade one kana. So, kani ani. Mm. Hello. Wala oh. Kana brown, ah, black.
Papel.
So, papel na grade one, isa ka pad.
Tapos, ah, note, ah, kuan bag no, naa ang bag.
Asa katong gaina?
Kato siya, kato. Hmm. Ito pa mga school supply sa tindahan. Ayan, pa, i ano kung magkano lahat. <clears throat> Isang batang lumad na iniwan ng ina sa lula. Kawawa talaga. Kasi yung, ah, ano yun, anak sa pagkadalaga ata. Tapos, sumama sa ibang lalaki niya, kawawa yung bata ba?
Tapos meron na papel, notebook, crayon.
Mm, papel, notebook. Ay, crayon pa di ay. Ayan, crayon.
Yan po no mga kalingap no, uh, ano, bibilan po talaga natin ano, ng mga kulang sa kanyang ano, pag-aaral.
Ah, eight colors. Ito. Angle. Yan, crayon. Yung mag, ah, may eraser man, no, ano pa no?
Pang, kanang ano, pantahal.
Oh. Nandun na. Ang tahal. Tapos,
Huwag lang tayong bibili ng lighter, baka gamitin ba yung ano.
gamitin ng nanay.
three five eight
<laughs> Oo. Yan po. Ah, may bag na siya.
Eh, meron na. May bag na. Anong pangalan nun? Bibigyan natin na.
Ah, Asmer Andrew.
So ngayon, ano, bata mga kalingap dahil ano, ah, wala nang ama, at saka yung ina, eh ano, naghahanap ng iba, no, pandagdag sa kanya, para maging, para dadami sila, kaya nga lang, uh, marami ng problema.
Ayan po siya. Ang daming problema. Ayan po.
Ay, six forty-two pala.
Ayan. Ah, okay.
Kaya yan ha, samahan nyo kami mga kalingap para ibigay natin yan. Mga gamit.
Ito ni bata ah. Oh, sa man ko. Tara oh, tara oh, naidalan no kana oh.
Ano?
Oh.
Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan.
Maraming mga pagsubok ang dinaranas ng tao. Bagyo ng problema, salat sa pinansyal, pagkalinga at pagtulong sa kapwa'y ating isulong. Iabot ang mga kamay, sama-samang tumugon. Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Pagtitiwala sa Diyos ang kanyang adhikain, dalangin pagpapala, bumuhos para sa atin. Naway marami pa ang makatanggap ng blessing.
Kamang Mick.
Yan mga kalingap, paakyat na tayo sa bundok. At yung mga ibigay natin mga kalingap, gamit para po sa pag-aaral ng bata.
Hmm.
Napakagandang tingnan sa tingnan. Ano man eh, kaganda na.
Ah. The beauty of nature.
Ano ang tinanim ay siya rin ang aanihin. Kung mabuti ang
Akyat baba, akyat baba. Dahil po sa mga kanal. Mga kanal.
Ano yung tertiary?
Mga ni tertiary. Lalong-lalong malalim.
Ang taglay.
Hmm. Abot atong mangga. May dalan pa diretso na sila ha. Pa left side. Okay. Kabuang si mong apo giagi kog walay dalan. <coughs>
Layo-layo din yung lakarin natin mga kalingap.
Ah, malayo talaga.
Ganito talaga po ang buhay ng ang uh, nasa kalingap. Ay talaga namang pupunta lahat makatulong lang. Kahit malayo.
Pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan.
Hanggang sa booster.
May susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin.
Parang medyo bagang kuan.
Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan.
Banda ko.
Ah, kaya na left side. <clears throat>
Maraming mga pagsubok ang dinaranas ng tao. Bagyo ng problema, salat sa pinansyal, pagkalinga at pagtulong sa kapwa'y ating isulong. Iabot ang mga kamay, sama-samang tumugon. Kuya Val,
Hmm, bawal pala dito. Di na lang sugaton pa nila.
pagmamahal sa kapwa'y laging
Hapon.
Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan.
Ayan na po si Kalingap Mick. Mapagpalang hapon po mga Kalingap. Ah, nakarating po tayo dito sa bahay, ah, sa dampa nila Amer.
Tanaw kay
Amer Andro ba yun?
Amar Andro.
May napoy Andro ang nasugatan dito. Lahi po dito. <laughs> Magkargado mag-Andro ni. So na may bag ka na Amer ha. Pasalamat tayo kay PinayRICAN.
Hospital na tayo.
Oh.
Yan po, no, PinayRICAN sis, uh, may, may hapon. Uh, magandang hapon po sa lahat mga kalingap, no. Uh, ito po kasi bata nito, kala namin ano na, pero ano, pwede pa mapahabol ito. Para na, ano, gusto rin kasi niya ano, mag-aral.
Gusto talaga niya mag-aral.
Kaya binilan din namin ng, ano, ng uh, bag, notebook para huwag ma, ano, ma, huwag ma, mapariwara yung buhay ng bata. Kaya sayang din naman, no? Kursunadang mag-eskwela, kaya nga lang po ang dahilan kung uh, bakit di siya nakapag-aral. Uh, wala, wala itong ama. No? Wala, pagka panganak dito, walang ama. So, kilala niya ama nito.
Nakapag-aral na ito na ano, uh, grade one. So may pasok ito ngayon, maaari pa kung maaga pa man, August pa man. Ito bukas at wala na. Gustong gusto niya mag-aral, sayang naman yung taon. Kaya nga kami bumili para ano, para ma-eskwela siya. Sayang yung bata, standby ng bata. Kasi ang bata po, pag ano, nasanay mag-standby, hindi mag-aral, mawala yung gana niya. Kaya kung ganado siya mag-aral, pagbigyan natin. No? Para kung sakaling mag-graduate si Amer, ano yung pangalan mo, boy? Amer, Andro. Yung isa kanina daanan natin sa ilog.
Andrew din.
Andro din yun.
Pare-pareho ng pangalan.
Pare-pareho ang pangalan ah.
Pero sa kanya dalawa, Amir, Andrew.
Ano? Mag-grade two ka na. Ilang taon ka na? Isa ka na ang edad ni mo? Magwalima. Yung tama to. Kaya ito po yung bag, no? Amer, tanggapin mo.
Tanggapin mo, Mer.
Para mag-aral ka, no?
May ano ka dyan, crayon.
Huwag ano, huwag, uh, huwag kainin yung uh, lapis at saka crayon.
Kompleto yan.
Para matuto, no?
Mm. So, kompleto, notebook.
At wala ka pang tsinelas. Wala pa ka tsinelas, wala na ka nagsuot.
May na daw siya tsinelas.
Alam niyo mga kalingap, ito kasi si Amer. Ito po yung lola.
Yan si Lola.
Dito iniwan sa lola yung uh, anak ng uh, anak, anak, yung umalis mong anak.
Apo.
Mm.
At nasama rin sa iba.
Sa bana, sa gihing.
Ah, asawa niya, pangalawang asawa niya.
Oh.
Bakit na daw iniwan to, no? Nay.
Di naman ni ko ano, di naman ni gipansing sa inahan kay ipirmahan na ni sa D S W D nga di wala silabot.
Ah, hindi siya makialam dito.
Kay gipakulata sa stepfather.
Ah, ginulpi ng stepfather. Kawa nga pala, no.
Kawawa naman pala ang istorya.
Kaya kinuha mo na lang being a lola.
Oh.
Ayan po na mga kalingap ng kawa yung ano, yung history ng buhay ng bata na niya, si Amer. Kailangan talaga niya ng aruga. Kaya ito po tayo, taga Team Kalingap.
Ayo, ayo, ayo.
Para tayong, no, parang uh, bumabalik sa akin yung uh, dati kong pagkasundalo na hindi to na, hindi to poverty porn mga kalingap, itong ginagawa namin.
Ay nakuha.
Ito po yung pagtulong, mga pagtulong sa ano, pagtulong sa mga kababayan natin, ng mga kabataan na nais mag-aral pero walang kakayanan sa buhay. Kaya nandito po ang Team Kalingap para po tumulong sa kanila, no. Hindi na natin inubuso yung mga karapatan ng bata, karapatan ng mga kapatid natin na walang-wala sa buhay ko nga talagang uh, sadya po natin sa Team Kalingap ay ano, makatulong sa ating mga kababayan na talagang hirap sa buhay. Kagaya po na no, ni Amer, eh batang-bata gustong mag-aral tapos hindi mo pagbigyan, paano yung buhay niya? Siyempre mapariwara, no? Pag uh, hindi natin bibigyan ng uh, kagustuhan ng bata na makapag-aral. Kaya paaralin natin, hanapan natin ng paralan, ah, ng, ano, ng paraan para na, na sa ganun makapag-aral.
Paraan.
At buti na lang Natugunan ni noon, Ma'am PinayRICAN, nakapagpadala ng kunting ano na sa amin. Para po, uh, meron kami pamahagi, pantulong, at ito po, binigyan namin ng priority yung bata. Dahil po nga, eh, gusto niya mag-aral. Kaya doon sa mga tao po ano, makitid ang isip, hindi bakit hindi kung ano yung mga pagtulong ng Team Kalingap. Ito po mga pagtulong namin, kagaya din ano, ng uh, operation namin noon na sibak sa Sundalo, na walang ibang hinangad kundi ano, matulungan yung mga bata, lalo na sa mga bundok, no. Alam na natin kung gaano kahirap yung mga buhay sa bundok. Kaya pasalamat nga tayo na may bata na ganyan, nakapag-isip na mag-aral, no. At least sa ganun, hindi mapariwara yung buhay, no? Hindi man na makapasok sa adik-adik. Yun po ano natin, uh, binibigyan natin ng importansya. Yung bata, huwag masayang yung buhay. Kagaya nito, iniwan ng nanay. No, iniwan ng nanay. Kasi nung nandun, nandun pa ito sa nanay, ginulpi ng ano, ng stepfather. Kaya yan po nga inano natin na huwag abusin yung bata. Yung mga tulong po natin kalingap talaga mga kalingap. Ano yan, para na yan sa ating mga kapatid na nangangailangan ng tulong. Kaya doon sa mga ano, nung nangungutya sa Team Kalingap, at tumulong muna kaya mas maganda pa. Upang sa ganun, matulungan natin itong mga klase sa hanap buhay, no? Ang mga ano, mga sitwasyon sa buhay ng ano, mga kapatid natin mga lumad, no? Si ano po, yung lola po niya ay ano, isang lumad.
Mm.
Kaya yun po ang ano natin, pina-priority natin, lumad, mga senior citizen, mga walang kakayanan sa buhay na kahit uh, kahit kunti, mayroong may tulong yung Team Kalingap para po sila po maaruga, no, matulungan. Makatulong man tayo na malampasan yung kagutuman na maramdaman sa isang araw. Yun po ang talagang tunay na pakay ng Team Kalingap. Kaya maraming salamat, Ma'am PinayRICAN, sa yung mga tulong para po sa batang si Amer, no? At siguro, sabi ko nga sa Lola, ano pala ito yung uh, ginanong sa kala niya, na ano na, ipa-enroll pala, ihabol sa pa-enroll si Amer, at pwede rin natin kausapin yung ano, yung lola na, ala, yan mo siya. Pwede pa naman yung ilapit, maaga pa naman, uh, bago man lang nagbukas yung uh, pag-aaral nila. Kasi sayang yung bata. Sayang yung bata na ano, mahinto sa pag-aaral. Alam naman natin, mga Team Kalingap, na ano, ang dahilan po ng uh, hindi nakapag-aral yung bata muna dahil po wala, wala, wala talaga ano, walang mabaon, walang makain, no? Siyempre kulang sa bag. Kaya yung lola, alanganin din muna na yan siya. Pero sa ngayon, na nabigyan po natin ng tulong ng kunti mula po sa Team Kalingap, ay yung lola, eager na rin ano, ipa ano yung uh, apo niya, no, doon sa paaralan. Kaya uh, Pang ano natin ito. Mag-aral kang mabuti at ano, Amer, no. Kabalo ka ba siya mag-aral mabuti?
Skilag.
Mag-eskwela ang tarong, no.
Skilag tarong.
Para nang sa ganon, makagrade, makatapos at mabigyan ng ano, mabigyan mo lola mo ng magandang buhay. Makatu ah, may tsinelas to, may tsinelas na hindi na nasanay lang.
Ayan. Nila Mm, basta nasa bahay, ana.
Yan, yan po, no. Salamat tayo ulit kay Ma'am PinayRICAN na ano, uh, may
Nasalamat
Kayo, oh, kayong dalawa.
mabubuting loob na
Pinirikan.
Pinerikan.
Mm.
oh, salamat daw naman PinayRICAN sa ano, uh, binigay natin na bag sa kanya at saka mga notebooks at crayon, no? Lahat na po ng ano, gamit pang eskwela sa uh, paano sa ganun po eh makatapos tong bata na to dahil kawawa, no? Iniwan ng nanay, ginulpi pa ng stepfather, yun pong hindi maganda, no? Diyan ako galit sa mga magulang na ganyan, no? Pagkatapos iluwal yung bata, nagpapasarap. Eh nung lumabas na, dahil po sa kahirapan, nagka, ano talaga, leche-leche yung buhay, ang sinisisi yung bata, no?
Iwan.
Kaya kawawa yung bata.
Magpakabuti ka, Amer, ha?
Uh, magbinuutan, no?
Magpakabait. Oh.
Magbinuutan, magpakabait ka para ano. Uh, marami po naman ano, tutulong ng mga tao na kagaya namin.
Mm.
Ang hinangad na makatulong kagaya din sa, sa iyo na ano, musmusma, naghihirap na, no?
Mm.
Kaya ganun talaga, yun, no, mga kalingap, no. Maraming salamat talaga sa nag-sponsor kay Ma'am, uh, kay Ma'am PinayRICAN, no? Kay Sisi PinayRICAN. Malapit kasi ang loob ni PinayRICAN, mga kalingap, sa taga Mindanao. Dahil po siya po taga Mindanao, no? Siya po taga South Cotabato. Kaya kanina nakapagpadala siya. Tapos may ano kami, marami po yung bibigyan. May matanda kami na bibigyan rin doon. Sabi namin sa sponsors natin. At saka tunay, kaya namin dinocument. Kailangan yan. Kailangan namin i-document para makita ng mga nagtulong na talaga yung uh, uh, ninanais namin tulungan, yung mga binibigay nila.
Pinadala.
Para doon sa mga ninanais namin tulungan, ay talagang binibigay namin yung mga tulong na para po sa mga tao.
Makarating.
Yun po kasi ang tinatawag natin ng documentation. Every operation talaga, kung ano yung mga gagawin mo, kailangan talaga na documented. Kaya isa po ito sa paraan kung paano namin mai-justify sa mga nagbibigay po, no, nag nag-i-sponsor na talagang nakarating po sa mga bata kagaya ni Amer, kagaya sa inyo, kung uh, sakaling meron kami mga bigas na pamigay sa inyo, ay talagang nakakarating sa inyo.
Mapad.
Yun po yung sinasabi na documentation, hindi yan pag-aabuso. Ang pag-aabuso, kinukunan namin si Amer ng kanyang buhay, ng kanyang sitwasyon, tapos wala kaming maibigay na tulong. Yun yung pag-aabuso po sa kapwa. Kaya yun po ang di rin na ano, ninanais ng Team Kalingap. Kaya yun po, no, mga Team Kalingap, no, so para dun sa mga nagbabas sa ginagawa ni Kuya Val.
Nagkakamali po kayo mga kalingap, no? Yan, yung mga bashers, no?
Hindi mga kalingap.
Uh, nagkakamali po kayo doon sa mga bashers na yan na uh, mahilig mamuna, hindi naman nakatulong. Ito po, gagawin nyo kagaya sa aming mga ginagawa. Tumulong kayo, magbigay kayo. Bahala kayo kung ilang video pa nyo siya. Basta ang importante, mabigyan nyo yung bata, matulungan mo yung mga tao nang sa ganun, uh, mas satisfy sila. No? Dahil alam niyo mga kalingap, sixty to seventy percent ngayon sa Pilipinas ay talagang hirap sa buhay. Kaya itong pag-ano namin, hindi ito, ano, hindi ito pang-abuso, kundi pangapagtulong. Pero but, uh, we need to ano, document dahil po ano, para makita po natin ang mga sponsors na talagang binibigay natin yung mga tulong po para po sa ating mga karapat dapat tulungan. Yun lang po mga kalingap. At ako po pansamantalang magpaalam na. At huwag natin kalimutang suportahan lagi si Kuya ValSantos Matubang at na Vlog Kalingap Rab at ang buong team Kalingap sa aming mga ginagawa mga pagtulong para doon sa ating mga kababayan, lalo dito sa mga kapatid nating mga lumad, no. At uh, at least mararamdaman din na ano, may mga non-government organization na talagang hinahangad din na makatulong para sa ating mga kababayan. Yun lang po, bye-bye and God bless po sa lahat mga kalingap.
Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. May susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Val, Kuya Val, Kuya ValSantos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan.
Pauwi na si Kalingap Mick. Manaig po yung bahay ng mga lumad.
Tayo, pag tumulong, wala tayong pinipiling lugar. Kahit malayo, makatulong naman tayo sa ating mga Ang dito ba mga malapit na kayo sa atin ngayon.
Let it go, let it go. Maraming mga pagsubok ang dinaranas ng tao.
Siya dito yung mga kalingap, yung dahil din lumad dito.
Bagyo ng problema, salat sa pinansyal,
Kaya,
Kaya ma-short.
kaya maliit.
pagkalinga at pagtulong sa kapwa'y ating isulong. Iabot ang mga kamay, sama-samang tumugon.
Hoy, saan ka baga? Punta dito oh. Diri lang kani karsada.
Kuya Val, Kuya Val, Kuya ValSantos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan.
Habang may buhay.
Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Let it go, let it go.
Kaya walang pinipiling lugar.
Titiwala sa Diyos ang kanyang adhikain. Dalangin pagpapala, bumuhos para sa atin. Naway marami pa ang makatanggap ng blessings. Malasakit ni Kuya Val, laan sa atin. Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan.
Ito ang buhay ng sipag lang. Talagang
Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan.
ng ating kalingap makatulong. Yan po, padaan po kami dito sa may basketball na bahagi ng ano, area. Kahit ito, tabi sa ng iba. Ahas, pero ito marami siya nakikita na kasing laki ito, katawan ko na. Mga pag nakatama, ito mga
Natakot na.
Kung ano ang tinanim, ay siya rin ang aanihin.
tapos basta natin yung ano, huwag natin masalubong yung ahas na yan.
Kung mabuti ang tinanim, pasasalamat ay taimtim.
Ganyan talaga ang buhay. Kahit hirap, kahit delikado, kailangan makatulong lang.
May pagmamahal sa Diyos, may pagmamahal sa bayan.
Yun po ang gagawin natin kalingap.
Katulad ni Kuya Val, kagandahang loob ang
Ito yung bata ko, nakatulong kayo, no? Pumalawa sa ano. Yan, God bless.
Ay, God bless.
taglay. Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan.
Bait naman. Hindi na natatakot maglakad ang isa.
Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan. Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan.
Ay, ay,
Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan.
Tawid na po tayo mga kalingap.
Upang tumulong sa nangangailangan. Si Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. May susungin, dagat may tatawidin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan.
tagpang.
Handa laging iabot.